Ang nakaraang kaganapan sa ating kwento ay natapos tayo ng mapalaban ang ating bida sa Dragon King, gayunpaman ang malapit na sanang tumama ang kanyang atake dito ay bigla namang may isang martial artist ang dumating para samantalahin ang pagkakataon. Kaya naman dito na lamang ni Finzon pinakawalan ang kanyang atake, subalit nagawa itong salagin ng lalaki gamit ang kanyang dalawang braso bilang pananggalang ng walang kahirap-hirap. Matapos ang mabilis na pangyayari, tinanong ng ating bida si Mister Long kung sa tingin ba nito ay mapipigilan siya sa pamamagitan lamang ng isang manlalaban. Gayunpaman umiling-iling lamang si Tandang Long bilang kasagutan, at isiniwalat niyang hindi lang ito ang ginawa niyang paghahanda. Samantala mula sa kabilang banda ay biglang may lumipad na espada sa hindi kapanipaniwalang bilis, at gamit ang pagkumpas ng kamay ng Grim Reaper ay malaya niya itong nakukontrol kung saan ibinagsak niya ang espada patungo sa ating bida habang kanyang binabati ito sa muli nilang pagkikita. Subalit mabilis lamang naman ng ating bida iniwasan ang sandata ng walang kahirap-hirap, napangiti siya matapos niyang makita ang dumating gayong sa wakas ay naglakas loob na ring ipakita ng duwag na Grim Reaper ang kanyang muka. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at agad siyang naghanda upang sumugod sapagkat hindi niya nasikmura ang ginawa nitong pananakit sa kanyang mga bakal na kabalyero, kaya ipinahayag niyang karapat-dapat na itong mamatay. At ilang sandali pa ay gamit ang puwersa sa isang paa ay malakas siyang tumalon patungo sa Grim Reaper kung saan balak niya itong tadyakan nang sa gayon ay magwakas na ang buhay nito. Gayunpaman mabilis ihinarang ng Grim Reaper ang kanyang braso para saluhin ang atake, subalit sa lakas nito ay nagtamo siya ng matinding pinsala sa parteng tinamaan at malakas na tumalsik sa di kalayuan. Ngunit sa mga puntong iyon ay agad sinamantala ng isa pang kalaban ang pagkakataon upang atakihin ang ating bida, at mabilis din ang martial artist nagpakawala ng malakas na suntok. Gayunpaman madali lamang ito ni Finzon na pigilan sa pamamagitan ng paghawak sa kamay ng lalaki, kasabay nito agad niyang tinuhod ang martial artist sa sikmura dahilan upang magtamo ito ng malalang panloob na pinsala sa kanyang katawan. Samantala mula sa kabilang banda mabilis naglabas ang Grim Reaper ng patalim matapos siyang makabangon, hindi rin nagtagal agad niya rin ang sandata ibinato sa ating bida habang sinasabing pumunta ito sa impyerno. Gayunpaman nang mapansin ni Finzon ang atake ay hindi niya naman ito ikinabahala, gayong para sa kanya ay isa lamang itong maliit na panlalansi. Gamit ang kanyang kamay ay walang kahirap-hirap lamang niyang sinalo ang sandata, sabay ibinato niya ito pabalik sa Grim Reaper. Sa atake ng ating bida ay nagawa rin itong iwasan ng kalaban, ngunit kahit na gayon ay nagtamo pa rin ito ng pabahagyang pinsala sa kanyang balikat.
Kaya naman dahil sa husay at galing ng pagganap ng ating bida, hindi ni Mister Long na iwasang mapapalakpak habang sinasabing gaya nga ng kanyang inaasahan sa Hari ng Digmaan, kaya nitong pagsabayin ang dalawang manlalaban ng hindi man lang pinagpapawisan. Sa kabilang banda napahawak ang Grim Reaper sa kanyang sugat sa balikat, samantalang maging ang isa pang kalaban ay napahawak naman sa kanyang puso. Gayunpaman sa sinabi kanina ni Tandang Long ay tinanong ito ng ating bida kung wala ba itong kahihiyan sa sarili, sa kadahilanang sa ganitong pambatang laban ay parang umaasa itong may panama kahit kalahati ang mga pambato nito. Sa tanong ay hindi naman ito sinagot ni Tandang Long, sa halip kumpiyansa niyang ipinaalam na dapat itong maging mapaghanda gayong kahit anumang mangyari ay hindi siya mapapaslang nito gayong ang kanilang kinatatayo ang lugar ay kanyang teritoryo. Matapos lamang siyang magbitaw ng mga salita ay bigla na lamang lumitaw ang maraming martial artist na tila hindi biro ang puwersang pinanggalingan, kung saan pinaligiran ng mga ito ang Dragon King habang nakatayo ng tuwid at nakasalamin pa. Samantala nang makita ni Finzon ang mga dumating na nilalang, napagtanto niyang sila ay tinatawag na Special Force mula sa Northern Europe bagamat medyo may pag-aalinlangan sa kanyang mga pananalita. Sa mga sinabi ng ating bida ay kinumpirma ito ni Tandang Long, at ipinaliwanag niyang ang apat na ito ay ang mga hari ng mga kasundaluhan mula sa Hilagang Europa. Kaya naman tinanong niya kung sa tingin ba ng ating bida ay may tsansa pa ito ngayong manalo laban sa kanya. Gayunpaman itinanong lamang ng ating bida pabalik kung alam pa ba nito ang kanyang ginagawa, subalit tumugon naman si Tandang Long na hindi niya kailangan ang pangangaral nito. Sa pabalang na sagot ni Mister Long ay ipinahayag ni Finzon na mukhang ito na ang napagdesisyonan nito, at nang marinig ay tumugon ng positibo si Tandang Long gayong ganon na nga ang kanyang pasya. Kaya naman habang naglalakad paalis, tuluyan nang tinanggap ng ating bida ang deklarasyon ng Dragon King na digmaan laban sa kanya. Samantala matapos bumukas ang pinto ay mabilis na patingin papasok si Miss Zixi, at di rin nagtagal habang papalabas si Finzon ay baka sa pagmumukha nito ang pandidilim ng ekspresyon. Dahil sa mga nangyari ay naglakad silang dalawa palabas ng tahimik, habang sa kabilang banda naman mula sa loob kanina ng silid ay tinanong ni Grim Reaper si Ginoong Long kung hahayaan ba nila ang ating bida ng ganun-ganun lang. Gayunpaman ipinaliwanag ni Tandang Long na kilala niya ang hari ng digmaan, ang kumilos ngayon ay hindi magiging pinakamaganda sa isa't isa. Bukod dyan ipinahayag niya ring gusto niya ng isang malinaw at tiyak na pagkapanalo, at higit sa lahat, gusto niya maging natatanging nag-iisang hari sa buong mundo. Samantala sa labas kung nasaan na ngayon si Bai Zixi at ang ating bida hawak-hawak ang kanyang telepono, matapos lamang siyang tuluyang makalayo sa bahay ng Chen ay agad niyang tinawagan ang may pinakamataas na katungkulan sa kanyang tauhan upang sabihin dito na magkita sila kasama ang iba pa sa base sa loob ng isang oras mula ngayon na agad namang sinunod ng kanyang tauhan.
Sa kabilang banda sa kasalukuyang ginaganap na pulong sa loob ng bahay ni Chen Tianwei, sa una ipinahayag muna ni Chen Tianwei ang kanyang malugod na pagbati sa lahat gayong batid niyang nagmula pa ang mga ito sa malalayong lugar kaya't para sa kanya ay isa itong karangalan na nandito ang mga ito. Gayunpaman dahil batid ni Qin Feng na hahaba ang usapan kung magpapasikot-sikot pa sila, kaya iminungkahi na niya kay Chen Tianwei na lampasan na ang maliliit na walang kabuluhang talakayan at dumaritso na sa punto na dahilan kung bakit sila naririto. Kaya naman sa sinabi ni Mister Qin ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Boy Labo gayong ang kaibigan na niya ang nagsabi, itinaas niya ang kanyang isang darili sabay ipinahayag niyang didiretso na siya sa pangunahing punto. Ilang sandali lamang lumapit ang isang tauhan sa kanya sabay ipinakiusap ni Boy Labo sa lahat na tingnan ang dala nito, at hindi nagtagal ng tuluyang buksan ng tauhan ang kahon ay lumabas mula dito ang isang lalagyan na may lamang berdeng likido. Matapos lamang iyon ay tinanong niya ang lahat kung alam ba nila ang bagay na nasa kanilang harapan, subalit sa tanong ni Chen Tianwei ay walang nakasagot kahit isa habang labis na nagtataka at naiinis gayong paano naman nila ito malalaman kung bago pa lang ito sa kanilang paningin. Dahil dyan dito na ipinaliwanag ni Boy Labo ang nais niyang ipakilala kung saan isa itong bagay na kaya silang dalhin sa tugatog ng mundo. Gayunpaman sinabi lamang ni Chen Fei na huwag na itong magpaligoy-ligoy pa sabay tanong kung ano ba talaga isa ba itong gamot. Gayunpaman sa una ay kinuha muna ni Chen Tianwei ang kanyang ipinagmamalaking misteryosong likido, sabay ihinayag niyang isa itong droga na kayang magpagaling ng sakit patungkol sa cancer. Laking gulat ni Wu Teng nang marinig niya ang sinabi ni Boy Labo gayong para sa kanya ay isa itong imposible, habang sa kabilang banda naman ay takang-takang tinanong ni Qin Feng kung hindi ba masyado itong sumobra sa pagpapahayag. Subalit tumugon si Chen Tianwei na tama ang kanyang sinabi, binuksan niya ang T V at pinatibay niya ang usapin sa pamamagitan ng isang dokumento kung saan ipinakita niya ito sa lahat bilang katibayan. Samantala mula naman sa panig ng ating bida doon sa kanyang lihim na base, mula sa loob nito ay nakahilira na ang lahat ng kanyang mga tauhan na may matataas na katayuan alinsunod sa kanyang kagustuhan. Sa mga sandaling iyon ay nagtatakang tinanong ni Butler ang kanyang hari kung anong nangyayari, at nang marinig ay walang pagdadalawang isip ang ating bidang sumagot kung saan ihinayag niyang opisyal nang nagdeklara si Mister Long ng gera sa kanila. Sa malaking balitang sinabi ng ating bida ay ikinatuwa naman ito ni Miss Lin Ru gayong ngayon ay maaari na nilang pabagsakin ang Grim Reaper, maging si Tank ay labis rin ang saya sa kadahilanang para sa kanya sa wakas maaari na silang makaganti sa mga ito. Gayunpaman matapos ni Finzon lingunin ang dalawa ay inutusan niya silang tumahimik, iginiit niyang pinatawag niya ang mga ito sa pulong upang pag-usapan ang kanilang gagawing taktika kung paano nila ang mga kalaban haharapin. Dagdag niya pang huwag silang dalawa umakto ng walang katuturan, kaya naman biglang napatahimik ang dalawa habang pinagpapawisan.
Bukod dyan, dahil din sa kayabangan ni na Tank at Assassin ay walang pag-aalinlangang binawasan ito ni Butler ng tig-isang puntos. Samantala matapos si Finzon umupo habang tinotoktok ang sofa ay tinawag niya ang kanyang tauhang si Butler, sabay inutusan niya itong magsagawa ng plano upang pabagsakin si Ginoong Long at ang squad ng Grim Reaper sa isang hukay lamang. Habang isinasara ni Butler ang kanyang aklat, iminungkahi niya ng buong tiwala sa ating bida na dapat nilang balikan ang lahat ng tropa para kanilang matiyak na mapuksa ang mga kalaban sa isang atake lamang. At nang marinig ay ipinaubaya na ni Finzon rito ang usaping iyon, sabay binigyan niya ng gawain si Sparrow na may codename na Robin kung saan subaybayan nito muna si Mister Long at ang squad ng Grim Reaper. Ibinilin niya ring bantayan nito ang mga galaw sa Nordic side. At nang marinig ay walang pag-aalinlangang sumunod dito ang babae, habang sa kabilang banda naman binigyan rin ni Finzon ang kanyang butler ng gawain kung saan iyon ay balikan nito ang limang squad ng Iron Cavalry. Pagsapit ng kinagabihan, mula sa ibang dako habang nilalagyan ni Chen Tianwei ng wine ang baso ni Ye Wuxing ay sinasabi niyang labis nilang pinasasalamatan ito at si Mister Long sa kadahilan ng salamat sa kanilang dalawa, dahil dyan nagkaroon siya ng malaking oportunidad na maging hari sa Ocean East. Samantala sa isip-isip naman ni Ye Wuxing, sinabi niyang isang tanga ang lalaking ito gayong para sa kanila ay isa lamang itong pawn pero sobrang kampante nito. Gayunpaman hindi rin nagtagal ay tumugon na siya kung saan sinabi niyang kung nagawa ni Ginoong Long sa pagkakataong ito pabagsakin ang hari ng digmaan, mas lalo pa nila itong bibigyan ng kapangyarihan. Bukod dyan ay ipinahayag niya ring isa sa mga pamilyang iyon ang magiging kalaban nito, kaya lahat ang mga ito ay kailangang yumuko dito. At nang maisip ni Chen Tianwei ang sinabi ni Ye Wuxing kung saan inilarawan niya ang kaganapan sa kanyang imahinasyon, hindi niya naiwasang mapatawa sa bagay na iyon na tanging siya lamang natatanging hari sa Ocean East. Samantala habang nananaginip ng gising ang hibang na lalaki ay napangiti naman si Ye Wuxing, hindi nagtagal ay naglakad na din siya paakyat sa malatila gintong hagdan. Sa kabilang banda mula sa isang mataas na bangin kung nasaan ngayon nakatayo ang ating bida at nakatingin sa nagtataasang gusali mula sa malayo, naisip niyang ito na ang tamang oras upang maglinis ng isang bahay gayong masyado na itong madumi. Sa mga puntong iyon ay dumating ang kanyang tauhan habang ipinapahayag nito na mayroon siyang dalang ulat. Matapos iyon ay agad siyang lumuhod kasama ang ibang kalalakihan bilang pagbibigay galang at sinabi niyang nagdala siya ng limang squad leader dahil gusto ng mga itong makita ang ating bida. Nang marinig ay agad namang walang pagtutol na pumayag ang hari ng digmaan, ihinayag niyang basta asikasuhin lamang nila ang lahat ng maayos. Tumingala siya sa asul na kalangitan habang dahan-dahang bumababa ang kadiliman, sabay sinabihan niya ang mga itong hindi na kailangan ng espesyal na pagbisita kaya iniutos niya sa lahat na bumangon.
Matapos tumayo ang tapat na lingkod ng ating bida ay agad nitong sinimulan ang pag-uulat kung saan napag-alaman niyang hindi lamang si Ginoong Long tumawag ng Nordic Special Force, kundi pati na rin ang Eastern Warrior mula sa hukbong sandatahang lakas na tinatawag bilang Kamikaze Special Force. Gayunpaman, buong tiwalang ihinayag niya ring higit pa sa sapat ang pinuno ng kanilang squad upang asikasuhin ang Nordic Special Force. Nang dahil sa nalaman ng ating bida ay napangiti siya nang mapagtanto niyang nakikipag-ugnayan ang matandang kot sa hilaga sa isang bagay, ngunit ang labis niya lamang ikinaiinis ay yung nakikipagtulungan ito sa kanilang matalik na kaaway, kaya naman para sa kanya ay isa itong hindi makatao habang nagpapakawala ng malakas na chi force. Samantala mula sa kalangitan noong gabi ring iyon ay nagsimula ng magkukulog at kidlat senyales lamang ng nagbabadyang matinding pag-ulan. At sa kabilang banda naman, matapos ni Finzon ilabas ang kanyang inis ay pinuri niya ang magaling na ginawa ng kanyang tauhan, sabay inutusan niya itong magpadala ng salita upang lipulin ang puwersa ng Kamikaze Special Force. Dagdag niya pang magbihis ito ng kanilang uniforme at magulat sa panig ni Mister Long, at sa utos ng hari ng digmaan ay walang pag-aalinlangan ritong sumunod ang kanyang tauhan habang nakayuko. At dito na po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan nyo ay maaari bang makahingi ng like. Salamat sa panunood hanggang sa susunod muli.